Hi guys! Yan yung kasama ko si Parisa Alibasa. Dito kami sa supermarket na ano, Red Ribbon guys. Dumating na kami. Yan siya, mga paninda niya.
Anong gusto mo sa trainer?
Toyo. Kuha mo, kuha mo na ako toyo.
Bakit kinuha ko?
Malaki daw ang kukunin sa kaysa tren. Kabayan, hindi kayo magde-deliver?
Meron naman.
Kasi nung, kan- ang tagal namin hinanap, hindi namin mahanap. Yung driver ng amo ko hindi marunong.
Pwede naman pa-deliver. Message kayo sa messenger namin, sa Facebook page.
Oo.
Tapos sa WhatsApp number.
O, sige.
Yun lang.
Kasi doon kami sa Tilal.
Saan ba? Ilang minuto ba?
Parang twenty minutes.
Malayo.
Malayo? Hi. Gala-gala muna kami. <laughs> Ano pa yung pabili ni sa trena? Ah, dito siguro ba yung mga agrad ng Philippine? Sa taas.
P M na lang kayo guys, P M na lang po, okay? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five po yan, okay? Please pa-share po ng live natin sa twenty million views natin. Ayan. Thank you very much. Okay, sunblock po natin.